Hello! Magandang araw pong muli sa lahat ng aking uh, viewer. And once again, welcome po sa aking YouTube channel. At bago po natin simulan ng isa pang magandang topic ngayong araw, uh, gusto ko muna pong uh, mag-shout out. Ano po? Shout out muna po tayo ha. Uh, ito po kasi eh, back, gusto ko lang ano, uh, pasalamatan. Ano po? Shout out na may pasasalamat. Ayan, nais ko pong pasalamatan lahat po ng mga empleyado ng D E N R, D E N R, ano po, Legazpi. Ayan. Sa lahat po ng mga empleyado dyan, mga ma'am, mga sir, saludo po ako sa inyo. Maraming salamat at sa, nap sa napakagandang resulta palagi na inyong mga uh, ibinibigay sa lahat ng mga kliyenteng tulad ko na sa tuwing kami ay lalapit sa inyo at kukuha ng dokumento, palagi kaming umuuwing may ngiti. Ayan, dahil po sa ganda ng inyong serbisyo at maayos na pagtrato. So muli po, mga taga D E N R Legazpi, Region five, maraming maraming salamat po sa inyo. At sana wag po kayong magsasawa, patuloy po kayong uh, magkaroon ng malasakit sa bawat kliyente. Ano po? So muli po, salamat po. Sa araw pong ito, ang paksa po na aking uh, ipaglilingkod sa inyo ay tungkol sa kung paano uh, mag-transfer ng lupa galing sa magulang o namana. Ano po? Dahil marami pa rin po ang medyo hindi alam kung ano yung dapat gawin. Uh, kung minsan nag-iisip sila dahil uh, syempre gusto na rin lang makasiguro na may pangalan sa kanilang, kanilang minana. Ano po? Pero nais ko pong ipaalala sa lahat na halimbawa po ha, kung kayo po ay may minanang lupa, ang pagtatransfer po ng titulo ng lupa galing sa inyong mga magulang ay hindi po, hindi po biro ang mga gastusin. Ibig sabihin, ang pagtatransfer ng titulo ng lupa mula sa magulang ay may kaakibat na gastusin. At uh, dapat meron kayong maayos na plano ukol sa kung kailan nyo talaga planong i-transfer. Kasi may iba po akong nakakausap, may minanang lupa sa magulang, ang ginawa po nila, nagpagawa po sila ng dokumento sa abogado. Nagpagawa ng extrajudicial settlement of estate. Ang problema, pagkatapos nilang makapagpagawa, itinabi muna nila yung pinagawa nila sa abogado kasi ang katwiran nila, Naghihintay pa ng panibagong pondo o budget para magamit sa iba pang mga gastusin. Ang hindi nila namalayan, umabot ng apat na buwan, limang buwan, anim na buwan, hanggang sa mag-iisang taon na po. Alam niyo po, pagka ganyang uri ng uh, pamamaraan, medyo sayang po kasi mas uh, madadagdagan po ang inyong gastusin. Bakit ko po sinabing magdadagdagan? Kasi po, dapat ang isang extrajudicial, once na maipagawa sa abogado at manotary, dapat ituloy-tuloy nyo na ang pagproseso. Nang sa gayon ay uh, hindi na kayo humantong sa dagdag bayarin sa B I R. Alam niyo po kasi, gaya ng palagi kong binabanggit sa aking mga video, na ang pagtatransfer ng titulo ng lupa ay palaging dumadaan sa B I R. At dapat ang mga anumang dokumento na notaryado hindi dapat pinatatagal. Dahil meron po yung uh, uh, takdang panahon lang na ibinigay para makapagbayad. Ano po? Kaya kung kayo po ay nagpaplano mag-transfer ng lupa, siguraduhin niyo po na may maayos na po kayong pondo, may maayos kayong budget para tuloy-tuloy. Ngayon po, kung sakaling halimbawa, meron na kayong pondo, ano, budget na kayo, may panggastos na, ano po ba ang uh, mga dapat gawin? Ano po ba yung mga, mga kailangan? Ano po? So, ito na po, simulan na po natin, isa-isahin natin. Ano po? Siyempre po, bilang uh, mga anak na nagmana ng isang property sa magulang, titulado, halimbawa po, uh, isang uh, residential, lupa na mayroong bahay, at nakapangalan, halimbawa, maaring sa tatay nyo, sa nanay nyo. Ngayon kayo bilang anak, halimbawa, dalawa kayo magkapatid, gusto nyong i-transfer, ilipat yung pangalan ng titulo sa pangalan nyo. Ano po? Siyempre, dahil wala na po yung inyong mga magulang, ang unang-una nyo pong kailangan i-provide ay dapat meron po kayong mga death certificate. Dapat ang inyong mga magulang, ang iyong ina at ama, ay kunan nyo po ng death certificate. Pagkatapos kayo naman po bilang anak, dapat mag-provide din po kayo ng birth certificate para patunay na talagang magulang nyo yung mga namayapa. Bakit po? Bakit kailangan yan? Kasi po, pagkatapos nyo pong makumpleto yan, dala nyo po ang inyong uh, Xerox copy ng titulo o original ng titulo, kung ano man ang gusto nyong dalhin. Pupunta na po kayo kasi sa abogado. Sa abogado, magpapagawa kayo ng extrajudicial settlement of estate na kung saan yung death certificate ng inyong mga magulang at ang inyong birth certificate ay ibibigay niyo po, kukunin sa inyo ng abogado dahil yun ang gagawin nilang basihan para sa paggawa ng extrajudicial. O halimbawa po ha, nagawa na kayo ng extrajudicial, tapos na-notary na. Pagkatapos yung pong mapanotary, Kailangan nyo po yan na mai-publish sa dyaryo. Yan po ay lalabas sa dyaryo ng tatlong linggo. Bawat isang linggo, isa. Tatlong linggo po yan. At importante po yan. Sa bandang huli po ng aking video, malalaman nyo kung bakit. Ano po? O halimbawa po ha, tapos na kayo magpagawa ng extrajudicial, tapos uh, kapag padyaryo na kayo, ngayon, kailangan nyo na pong, ang kailangan nyo na pong sunod na gawin ay, dapat bayad na rin po kayo sa buwis. Dapat walang utang ang realty tax. Ano po? Kasi kailangan nyo po siyang ikuha ng tax clearance or certificate of tax payment. Okay. So halimbawa, meron na po kayong certificate of tax payment. Yung tax declaration nyo po, dahil ang itatransfer nyo ay uh, residential, lupa na may bahay, ang tax declaration pong kailangan nyo ay dalawa. Isang tax declaration para sa lupa at isang tax declaration sa bahay. Ano po? Dalawa po. At kailangan po yung, yung dalawang yan, parehas bayad po ang kanilang amilyar. Ano po? Ang kanilang buwis. O pagkatapos niyan, uh, pwede nyo na, pwede nyo rin pong isabay na bayaran yung tinatawag na transfer tax. Transfer tax, ano po? So, bali, ami, uh, amilyar o realty tax, tapos transfer tax. Pagkatapos po, kailangan nyo na rin magbayad sa B I R ng documentary stamp at estate tax. Okay? Once po makapagbayad kayo sa, sa B I R ng estate tax at ng documentary stamp, hihintayin nyo uh, makuha yung inyong C A R certificate na once na kapag nakuha nyo, yun na po yung time na pupunta na kayo ng R O D, Registry of Deeds. Pero bukod po sa mga sinabi kong dokumento, doon nyo na po gagamitin yung Affidavit of Publication. Hihingin po yan ng R O D. Kaya dapat meron po kayo niyan. Ano po? At uh, pagka-transfer po ng titulo ng lupa, hindi naman po kailangan na meron kayong uh, approved plan survey o sketch plan. Ano po? Kasi base po sa aking karanasan, hindi naman po ako hiningian. At uh, ako pa nga po eh, nung aking ginawa yung ganyang uri ng transaksyon, ako po ay may S P A lang uli. Ano po? S P A, binigyan ako ng aking kliyente para i-transfer yung kanilang titulo ng lupa mula sa magulang. Ano po? O halimbawa po ha, ano ang magiging resulta kapag naipasok nyo na sa R O D o sa Registry of Deeds yung inyong mga dokumento? Doon po may babayadan po kayo ha. Tandaan nyo po ha, lahat ng transaksyon po sa R O D palaging may bayad. Kasi siyempre may mga Iba't ibang pamamaraan po sila, no, ng pagsingil. Kaya iba-iba rin po yung bayarin. Ano po? Okay, halimbawa po ha, papasok niyo na sa Registry of Deeds yung inyong mga dokumento. Ang magiging result po niyan, once na makuha niyo yung titulo, sa titulo po ang nakapangalan kayong dalawa kung dalawa kayong magkapatid. Ayan, dalawa po kayong magkapatid. Tapos tandaan niyo po ha, once na nagpagawa po kayo ng dokumento sa abogado at once na nagbayad kayo sa B I R, lahat po ng resibo, lahat ng dokumentong isinubmit nyo sa R O D, dapat meron po kayong extra. Bakit? Kasi po, yun po ay kakailanganin nyo sa pagpapatransfer ng tax declaration. Para yung tax declaration na nakapangalan sa magulang nyo, mailipat na rin po sa inyong mga anak. Ano po? O ano po yung mga dokumento? Simple lang po, kukunti lang. Lahat ng mga sinubmit nyo sa R O D, lahat po yun. Kaya mas ina-advise ko po na kapag gumawa, nagpagawa kayo ng mga dokumento, uh, palagi pong ano, ako po, base sa aking experience, mas, mas mainam po kung uh, colored Xerox o scan para malinaw. Kasi usually pagka Xerox, pag hindi maganda, malabo, kaya mas mainam po kung uh, i-ano nyo na lang, ipa-scan. Tapos palagi kayong may mga sobra, palagi. Uh, halimbawa, nagpapagawa kayo ng, ng extrajudicial. O sabihin nyo kay attorney, sabihin nyo, attorney, pwedeng ano, uh, limang kopya o kahit anim na kopya ng extrajudicial. Bakit? Kasi yung dalawang kopya kinukuha po ng abogado. Di may apat na tira. Ngayon yung apat, yung, yung isa gagamitin nyo sa B I R. Okay. Tapos syempre, maganda na rin po yung meron kayong naitatabi ng mga iba pang extrajudicial. Para kung may paggagamitan kayo sa mga darating na panahon, hindi na kayo maghahagilap, hindi na kayo mag-aalala dahil meron na kayo.
Okay, halimbawa po ha, natapos nyo na po magbayad sa B I R at nakuha nyo na po yung inyong car certificate. Ang susunod nyo gagawin ay uh, pupunta sa pinakamalapit na sangay ng Registry of Deeds o R O D na kung saan doon nyo po isasubmit lahat ng dokumentong inyong ipin-provide. At kasabay po nun ay inyo ring isasubmit ang inyong original na titulo ng lupa na kung saan nakapangalan ang inyong magulang. Ano po? At yun po, magbabayad kayo doon, pagkatapos follow up. Ang magiging resulta po niyan ay yung titulo nakapangalan na sa inyong magkapatid kung kayo po yung nag-apply. Ano po, kung kayo po yung nag-transfer.
Ano po? So napakadali lang po ha. O yan po, sana ngayong umaga uh, magamit niyo po yung aking binigay na paliwanag tungkol sa kung paano mag-transfer ng titulo ng lupa galing sa magulang. So muli po, magandang araw po, maraming salamat and bye-bye!